Ikakasa ng MOLE at LGU Sulu ang isang job fair para sa mga taga-Sulu ngayong August 27 hanggang August 28, 2025. Target ng 2 araw na job fair na mapag-ugnay ang mga taga-Sulu na naghahanap ng trabaho sa mga mainland employers mula sa pribadong sektor bilang tugon sa matagal ng hamon sa kawalan ng trabaho sa lalawigan. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Magtutulungan ang MOLE at LGU Jolo sa 2-day job fair na gaganapin sa August 27 to 28, 2025. Layunin ng hakbang na mapag-ugnay ang mga taga-Sulu na naghahanap ng trabaho sa mga mainland employers mula sa pribadong sektor bilang tugon sa matagal ng hamon sa kawalan ng trabaho sa lalawigan. Sa isinagawang courtesy visit sa tanggapan ni Jolo Municipal Mayor Idsir Tan noong July 21, muling tiniyak ni Ministry of Labor and Employment, Sulu Provincial Head Jamima Amin Ilaji ang buong suporta ng ministry sa naturang inisyatibo. Binanggit din ni Amin Ilaji ang mahalagang collaborative role ng MOLE upang matiyak ang tagumpay ng job fair na pamumunuan ng lokal na pamahalaan ng Jolo. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.